Ilan yan?
So, ay si Kuya Jeff oh, panday, panday.
Ah.
Kuko panday.
Oh, panday.
Yan, mag-install kasi kami dito ng ano eh, ng internet yung sa Starlink. So, dito namin nilagay. Dahil nasa ninety-seven to ninety-seven na percent yung sa satellite niya, kung saan nakatutok yung satellite.
Sibog yan.
So, dito namin pwesto to guys.
Yung martilyo natin.
Oh, ikaw may martilyo mo.
Oh?
Ah.
Oh?
<laughs>
Oh, talo. <laughs>
Trisi, trisi.
Ah, yan na. Top three.
Yan si Kuya Jeep. Boat captain, panday.
Mechanic pa.
Mechanic pa. Ang ano?
Ano, babain mo doon.
<laughs> Babae mo doon.
Oh, lagi, hawakan ko lang.
So, ayan na guys. Ito yung sa ano, sa Starlink.
Adyaw, bira ha. Kay...
Yung ano tawag dyan?
Oh, lagi. Ah.
Palanggana.
Pinggan.
<laughs> Pinggan. Yan na lang guys.
Payong ni siya, payong.
Uh, payong-payong na guys. Oh.
Payong, payong.
Yan, so yan, kabit natin yan dito.
Paano yan siya, ano? Ah, pag ganun.
Ah, baliktad, baliktad.
Ganyan.
Ay, dito, ganyan.
Ganyan.
Yan.
Tapos,
Yon!
oh, hindi mo mag-ikot.
So, di mag-automatic na yun mamaya iikot. Ito yung cable, yung cable.
Atip natin.
Yan, saan natin padaan doon?
Atip.
Natin.
Arya!
Dito natin padaan.
Arya mo doon sa igbaw.
Ah, doon.
Doon sa, sa igbaw, doon sa igbaw.
O, diyan na lang sa ilalim. Papape, hindi pwede.
Ha? Hindi, pangit mo.
Oh, pangit tingnan daw. So, ayan guys, uh, mamaya may internet na kami dito.
Bira, aryahan mo doon.
Di bale, walang signal yung Smart.
Ah, tangtangin mo doon.
Basta ito, magkakaroon ng internet. <laughs> Bahala na kayo sa Smart dyan. Ang mahalaga, ito guys. Ito ang mahalaga dito. Kahit walang signal yung Smart. <laughs> Basta ito may internet. <laughs> Titingnan natin mamaya doon yung ano, yung uh, tawag doon. Yung sa router niya. Uh, yung router. So ito, yan, hindi pa yan nakapwestong ganyan, no. Iikot pa yan mamaya pag start doon, iikot pa yan dito. Ayan, kung saan banda yung ano, yung satellite.
Sana. Oh, bira di ay, sabit man.
So ayan guys, ah, ayan. Bibiray na namin tong ano, yung wire kasi ilalagay natin doon sa kabila.
Oh.
Doon natin i-connect.
Di.
So ayan guys, oh, ang ganda ng view dito.
Ang igo lagi na dapat sulod. Oh.
Ang ganda ng view dito sa taas.
So yun na guys, ah, dito namin ikakabit. Yeah, i-connect yung isa dyan yung oh, oh, sige, pupunta ko sa kabila.
Sundot mo ha? Ha?
Di, isundot mo dito.
Pag hinahinay, nagudha, dakulang.
So ayan na guys, ah, ito na yung dulo sa ano, connector doon sa router niya.
Ano ito kunin?
Birahin?
Ito, ayun, dalawang kamay pa ang sweet.
Sana to?
Birahin?
Dito sana ito sa ano oh.
Birahin mo na.
Ha?
Arya mo na.
Oh, sige, birahin mo na. Oh.
So ayan na guys, ah, ito yung router niya. Router ng Starlink.
Route, router.
Router. So ayan na, ikakabit natin niya ito. Dali lang ito guys.
Yo.
Ah. Tapos ito yung sa power niya. Yan.
Yan na.
Sa power.
Dito man dyan.
Okay.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Ilagay natin dito.
Baka may ano kayo?
May
Cable tire.
Oh, lagay pa lang cable tie doon.
Para malinis kay magulo yung mga ano, wire.
Mm-hmm.
cable tie.
Cable tire?
Cable tire, yung ano, pang
Cable
Tay, tay.
tire.
tie, cable tie.
Cable tie. Tire.
<laughs>
Cable tire ko.
So mamaya titesting na natin ito mamaya pag may kuryente na.
Cable tire.
Madali lang ito guys i-install, mga five to ten minutes lang magkakaroon na kayo ng internet. Di ba? So ayan na guys, oh. Kailangan may apps ka dito sa cellphone mo para dito ka mag-connect.
Oh.
Yan. Ito yung maganda kong asawa.
Hi, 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 hi.
Yan. Ayan, ito, pina-L B C lang yan dito. Ah, sa Puerto pala to. Sa Puerto namin pina-L B C. Tapos mga ilang weeks lang to dumating.
Two.
two weeks. So mga how much this?
twenty plus twenty thousand yan, tas shipping fee.
twenty plus? Ah, shipping fee. So mga twenty-one plus. So ang internet niya may free siya one month. No? Yan, one month. Trial ya trial kung ano siya, kung malakas or may signal. Kung walang signal, pwede na daw ibalik to. So ngayon ay malakas yung signal. Ba? Nasa three thousand yung ano nito, yung per month o almost three thousand o two seven yan. Yung ano niya sa isang buwan internet. So pwede itong makakonect ng thirty, thirty katao. So yan lang guys. Maraming salamat guys.